Pera mo, bigyan niya mura. Kaibigan, iwanan, ha? May nakaintindi na raw, sabi ng kapatid ko.
Yun.
May nakaintindi na.
May nakaintindi rin eh.
Anong channel yan, ma'am? Eh, shoutout natin yan dyan. 1,500 dalawa, tatlong pares, 2,000. Lahat ng klase.
Ano yan?
Panukat.
Lahat ng klase yan, lahat.
Ito.
Binili niya, kuya? Yan yung original?
Opo, ito po yung original.
Magkano ang kuha niya?
4,500 isa.
Sabihin mo kung magkano binayad ni Kuya.
Siyempre, mayroon din yung ano, libre si kuya, no?
Opo.
1,800 binayad ni Kuya sa halagang 6,500.
Yan na, yan na, yan na, yan na.
Dito mga idol ah, 1,500 dalawa, pares, malaya kang mamili.
Akin yan, boss.
Karapatan mo yan. Tatlong pares, 2,000. Lahat po assorted, malaya kang mamili.
Bumili na si Kuya.
Doon din sa may gusto lang, walang pilitan, walang lukuhan, walang pusahan. Kung ayaw mo, eh di wow. Wala na kayong hanapin, dito lang yan sa QQ Mall. Ano pa hinihintay nyo? Sakay na! Dito yan yan sa QQ Mall. Dito sa QQ Mall, mayroong pagkain, magagarang damit, paggawa ng cellphone, tindahan ng cellphone. Lahat wala kayong hanapin. Sa QQ Mall, malamig ang aircon. Dito lang yan sa QQ Mall, Street Evangelista. Ano pa hinihintay nyo? Sakay na! Dito lang yan sa QQ Mall. Buy one, take one. Bilisa, librisa. Dalawa 1,500, tatlo 2,000 dito sa sapatos ni Waray. Pag mahal, huwag kang bumili. Pag pangit, iwanan mo na. Kasi mahirap na, pangit. Pero tuloy mo, solo, solo mo yan. Wala kang karibal doon. Pag pangit ang sapatos,
Ito, ang gaganda ng mga sapatos niya dito ni Boss Waray, oh.
sa panghawak mo, halimbawa, ikaw, seaman ka, nag-Saudi ka, nag-abroad ka, ang pera mo dolyares, tingnan mo ang sapatos na susuotin ko. Ha? Tingnan mo ang klase. Tingnan mo yung ano.
Ayusin mo dito.
Tingnan mo yung tsura.
Hindi. Ah, ito yung original. Isa, dalawa, tatlong hilera. Yun doon. Yung tag 8.5, binargain niya na 4.5, may libre ka doon. Isang dalawa.
Tingnan mo yung tsura. Ha? Tingnan mo yung tsura ng sapatos.
Itsura ng sapatos, oh.
Ang original namin, ito po ha, Janice po, original namin.
Ito po, original, kuya.
4-5 isa, libre kayo dito namin, tatlo.
Ah, 4,500 ang isa nito.
Ang tila nito, tsaka ang swilas, ha?
Tapos ililibre ng tatlong mga
Isa,
Pambira lang itong
items dyan.
dalawa, tatlo.
mangyari. Tin mo, kung sa marunong, hindi ko na ipapaliwanag, pre.
Ah.
Kahit ano dyan ang madampot nyo, ito lang ang babayaran, libre kayo tatlo.
Pag marunong ka, isipin mo, 1-3 ng Paris, dalawa 1-5, tatlo 2,000.
Ito daw yung mga original nila,
Tatlong kulay ng Nike, oh.
Dito naman, replica
guys, oh.
2,000 lang ito babayaran mo.
OEM, 1.5 dalawa, tatlo 2,000.
Ay kuya, meron sa Divisoria, tatlo 1,000. Huwag ka magpakatanga rito.
Oh.
Then dito, 2,000 tatlo.
Tatlo da, 1,500 dalawa.
Kuya, ganun din yun eh.
Tapos pag tatlo, 2,000.
650.
2,000.
Bumili.
Ay, kabayo ko ano.
Dito kay Waray, wala tong pilitan, wala tong pirsahan. Doon
Oh.
Tatlo, 2,000, 1.5 dalawa.
sa may gusto lang, ha? Tingnan nyo yung itsura ng babayaran yung sapatos.
Original 4.5 isa, bigyan namin kayo libre tatlo.
Ang quality, made in Vietnam din po. Tapos pag binuksan sa loob, nakatay. Vietnam din po. Tapos hindi siya synthetic. Hindi siya painting sticker.
Ah, ano pala, kinakaskas din pala dito.
Dito kasi, huwag kayo maniwala sa mga demo. Demonyo buhay ito. Demo. Pilipitin, tupiin, ibagsak. Ito kasi sapatos ni Waray dito. Hindi, ang layo mo. Ito, hindi. Kasi pag mamaya, binargin, mura na. Bakit? Expire na yon. Ang sapatos ni Waray, hindi maabot sa buwan, ubos. Hindi maabot linggo, palit. Araw-araw, araw-araw ako namimili. Kasi maraming bargain na stock na binargain. Hindi sa paninira, dahil totoo, dahil ang sapatos na-expire talaga. Pag hindi na-dispose ng, kasi may 1 year to eh, 1 year eh, may 6 na buwan. Ngayon po, pag bumili kayo, pwede nyo pisilin. Pag bumuka, ang tawag ng expire na, na-stock na. Pag tinupi nyo tumunog, na-expire na yon. Dito, huwag ka maniwala sa ganyan-ganyan. Ang paniwalaan mo yung sarili mong kaalaman. Sarili mo, parang hindi ka nabubulag, parang hindi ka naluloko. Hindi siya puputok. Bakit? Hindi siya synthetic eh. Ayusin mo. Salamat. Hindi siya puputok.
Dito tayo pa, banda.
Kasi dito, napaka-dabis dito. Oh.
Ano po yan? Original po din yan, boss?
Hindi oh.
Nagagalit na yata si boss.
Hindi oh. Ay, sinagot yung tanong nyo. Halimbawa, ito, malakas mag-spike. Oh. Ang ganda oh. Replika na yan.
1.5 dalawa,
Ayan oh, gaganda ng tikita. Nandiyan pa kayo Nike oh.
1.9 po ang isa niya.
Oh, di ba?
Pinagsama
Vietnam. Tapos, ang ganda ng tila. Tapos, ang swilas, ang lakas mag-spike.
isa lang po, 1-2.
Tapos, Vietnam. Tapos, nakatayo yung ilalim. Kung i-spike mo to, ang lakas ng tumunog. Ah, kung tulunggis ka, what's wrong the tulunggis? Tangang bubo. Tumunog ng tumunog. Guwapo, Vietnam. Tinuod, original, wata.
Hindi ito original. Ang sagot ng tanong mo, hindi po ito original. Kasi kung original ito, hindi ko ibibenta sa inyo 1,500 dalawa, tatlo 2,000. What's wrong ka? Ano? Nagtunog na. Nag-Vietnam na. Gwapo na. Original na. Tulunggis ka. Piki yan! Lahat yan piki!
Yun po.
Lahat po ito dito piki. Mayroon naman din ako pinagmamalaki branded. Ha? Ito po branded. Isa, dalawa, tatlo, tatlong ilira. Branded po yan.
Ito pa pakita natin.
Ngayon yung branded yung sinabi, tingnan nyo yung quality. Pag ito naman po piki, o replica lang, o OEM lang, kayo na maghusga. Dahil dito kay Waray,
Ito yung branded guys. Oh, ito yung original. Oh.
sige, pwede nyo hawakan, pwede nyo tingnan.
What's wrong? <laughs>
Pwede tikman. Pwede tikman.
Pwede na daw hawakan.
Ang size ko dito, 43, 45.
Ang ganda ng ay, ito. Ito, magandang kulay oh.
Yan, Melo.
Original to.
Original po yan. Kasama po yan dun.
Ah, original din to guys oh.
Ito yung original. Mga ganito yung ano niya.
Yung naghanap ng tolls dito.
Oo.
Ito, kulay pink to.
Yan.
Yung naghanap ng tolls dito.
Ang babae ba to?
Mga mahal talaga yan.
Yung naghanap ng tolls dito.
Kita niya.
Ito na lang sa original. Magtinda ka ng tolls. Dito ka. Itong original po, 8575, hindi po pare-pares ang presyo niyan. Ngayon 45 na lang. Sa 45, diretsa na.
8,000? 4,500?
May libre kang isa, dalawa, tatlo. Malaya kang mamili. Pero kung tatawad ka, pwede.
Oh, yan nga guys. 4.
Sa gusto mong presyo, ibibigay ko. Hindi ka makakatikim ng libre. Dahil dito kay Waray, pag kilala mo, dalawa libre. Pag idol mo, tatlo libre. Pag may mukha ako sa cellphone mo, isa, dalawa, tatlo, apat, apat ang libre. Ito lang babayaran mo, 4-5.
Oh.
Pag lugi, wag na wag kang bibili. Ah, napabili ka kasi magaling ka magsalita. Ang dami libre. Baka tinutal mo, bayad din yung libre. Ba? 4-5, apat libre. Binayaran ko yung libre. Huwag ka bumili. 4-5, ito bayaran mo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, 4-5. Pag yun mahal, pwede ka na umuwi. Maniwala kayo sa hindi. Kaya po ko ito bininta ng mura kasi nabili ko po ito ng mura. Pwede ko lang ibinta ito ng mahal, kailangan magtatagal. Yun ang pinakadabis, nagtatagal.
Katagalan magbakbak na. Pag hindi maano.
May expire ka na. May stock to. Naghangad ako ng tubo malaki. Manghinayang ako. Hindi ko ito mapakinabangan. 6 na buwan lang, magbakbakan na yan. Sa araw-araw ibilad dito, what's wrong ka? Pero may tubo talaga ako, mura. May tubo pa rin kasi nabili ko ito ng mura. Kaya bili ko ng mura. Mura po, mura. Pero mayroon pa dyan mura. Yung sinabi ng...
<laughs> Putang ina daw. Grabe naman si kuya.
Okay na kuya, may nakaintindi na kuya. Nakaintindi na kuya.
Magkano naman? 4-5?
4-5 isa, libre tatlo.
Libre tatlo, ano?
Tatlo, tatlo. Nakaintindi, apat.
Eto guys, 4-5 ang isa.
Ilan, boss?
Tapos, pag bumili ka ng isa, ka na 4-5, may libre ka pa mga yun doon banda. Libre daw tatlo. O, saan ka pa? Mas lalo kang nakamura.
Hindi natin mabubuo sa Bisaya, lumapit ka dito, hawakan mo sapatos ni Waray, isukat mo, walang bayad yan.
Magkano yung buy one take one?
Kayo magtiyak.
Oh, magkano daw sapatos?
Sapatos? 1-5 po isa dito. Dito, dalawa, 1-5.
4-5 daw yun, oh.
4-5, libre tatlo, madam. Libre tatlo ang libre sagot.
Dami yatang customer ngayon.
Mayroon pang trick shot dito, mayroon pang mas maganda rito. Baba, ito. Humingi ng tawad. Lapit ang simbahan sa Quiapo.
Karton, ay ano, dyaryo.
<laughs> Hindi, joke lang. Bili kayo sa 4-5. Kumuha ka dalawa libre. Ngayon na. Kailangan ngayon na. Dahil pag nagtagal, di ba, tibay talaga pag magtagal.
<laughs>
Ha? 4-5 isa, pre dalawa. Huwag mo nang hangarin yung piki na apat. Okay? Pag piki yan, problema mo na. Ano nangyari? Binalik?
Binalik.
Ate, ate.
Kuya! Masira ba yan? Sus, Ginoo! Kuya, yung original mo, kuya, masisira ba to? Ito, oh, ito. Halika rito. Excuse me. Pakita ko lang. Kasi meron ako nito eh. Ito naman, nag-spike din to.
1.5 dalawa, tatlo, 2,000.
Excuse me lang.
2,000 tatlo, 2,000 kuya, 1.5 dalawa.
Ha? Parehas nag-spike. O, spike oh. Ngunit tatlo, 2,000, dalawang 5. Spike din.
Wala din taga pulog.
Tingnan mo yung tunog. Pakinggan mo yung tunog ng spike.
Taga pulubon.
Oh, tingnan mo yung tunog.
Palayo.
Pakinggan mo yung sinasabi ko, huwag mo titigan ang mukha ko. Hindi na kami nabul, you know? Hindi po ako binibinta. Ito tingnan nyo kasi ito yung binibinta. Yung tunog ng tatlo 2,000, ito.
Oh, yung sapatos.
Ayun, bungol, bigi. Oh, pero tumunog. Ang tatlo 2,000. Ito yung 7,500 na binibinta 4,500 na may pre tatlo. Pag ito hindi totoo, wala ka pa rin lugi. Bakit ko nasabing totoo?
Huwag ka may magtanong, pero wala kaming
Kasi ito, sir, may karton.
1.5 dalawa.
Pwede miskan. Kailangan ang serial number dyan, tsaka serial number dito sa tikita, magkatugma. Dahil pag hindi nagkatugma, ito lang original, peke ang laman. Kuya, peke pa rin yan. Uwiim lang yan. Sige. Peke lang kung peke. Peke naman talaga ito. 4-5. May free ka apat. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ano, sa palagay mo, lugi ka pa? Huwag mo na lang bilhin. Kasi dito kailangan ko magaling. Hindi na galing-galingan. Tulunggis pala. What's wrong na tulunggis? Tanga ka na, bubo ka pa. Alam mong mahal binili mo? What's wrong? Bakit? Bumilib ka. Magaling magsalita. Mura kuno. Marami pa mas mura. Marami sa Quiapo, Divisoria, kung saan-saan. Hindi lang po ako may sapatos. Kaya pag mahal ang sapatos ko, huwag mo na lang itry. Sayang ang pirang pinaghirapan. Doon sa sigurado, doon sa nakaintindi, yun ang makakabili, ang makakabili, yun ang nakaintindi. Ibig sa dami natin, walang nakabili, wala pa rin nakaintindi. What's wrong? Kuya, bilis ha, libre dalawa.
Ayun na. Ayan na ha. Yun. 1,500 dalawa, tatlo 2,000. Ayan na po. Ayan na ha. Ako naman. Ako naman ha. Ako naman. Happy kuya, happy kilakan dide. Happy kilakan dide.
Hawak na kuya, hawak na.
1,500 dalawa, tatlo 2,000. Happy kuya.
So, ayun nga guys, no? Yan sa harap ni Boss Waray, mayroong pares dyan. So, ito ka, ano ngayon ng Quiapo. So, doon naman may mga sapatusan. May mga sapatusan din dito, oh. 1,500.
Eh, tapos di ba bumubulong sa iyo yung nag-aasikaso sa atin? Napapalagay niya daw.
10:35 na nga ng umaga ngayon. So, dito muna tayo maggala-gala. Ito, maraming ukay-ukay, oh. Ukay-ukay na mga pantalon, mga shorts. Ang init na. So, dito sa Quiapo guys, no, kahit saan mayroong mga paninda, may mga kakanin, may mga suka. May mga tuyo naman, mani. So, mag-enjoy talaga dito kayo pag kayo maglalakad dito guys. Oh, parang may bangos din. May buko din. Ang sarap lang uminom ng buko ah. Oh, dito lang yung mga solar.
Kaya bili na po kayo.
Kahit anong kutsilyo nyo lang pwede kayo.
Hindi sayang ang pera nyo dito. Tatlo 100 lang po ang original na Pinoy pandikit.
Dito sir, matulak-tulak na lang, pakakata gamit sa bahay, gamit sa kusina. Kahit anong kutsilyo na.
Pinoy pandikit.
Hindi katulad ng karburaan mo, matagal.
Pakita ko lang.
Lalo na, marumi, matubig, di ba?
Oh.
Mabasa.
Pwede pakita lang.
Dito sir, tingnan mo sir, patong mo lang. Kahit anong kutsilyo sir. Pwede kayo mag-asa ng mga kutsilyo.
Magkano mga ganito nyo, kuya?
Dito sir, patulak-tulak ka lang.
400 lang.
Hata-hata ka lang gamit sa bahay, gamit sa kusina.
Ay, hindi ko alam kung anong ilalagay.
Kahit mga pangkarne, pambaka, pambaboy.
Maraming ilalagay dito.
Pwede kayo mag-asa ng mga kutsilyo.
Yan. Oh, sinong gustong bumili? Dito lang yan sa ano, sa Quiapo, guys. Oh, sobrang init.
Kaya sir, mga Pinoy pandikit sir, oh.
Ayan, marami oh. Parang mga antik din.
Baka wala pa kayo sir, no?
Ito, pwede anuhan ng sabaw.
Walang binakbat ng ibang pandikit dito sa Pinoy Pandikit.
Ayan. So, grabing init. Ah, oh, shit. Muntik na ako masagasaan ng aking paa. Ganito talaga, guys. Pag nakalaya ako pag araw ng linggo, oh, may pusit dito.
Ayan sir, mga Pinoy pandikit.
Pusit, Palawan, 100 to 200.
Pangasa ng mga kutsilyo. Pangasa ng mga kutsilyo. Baka wala pa kayo sir, no? Ayan sir, pangasa ng mga kutsilyo.
Hapdi sa balat ang init.
Pangasa ng mga.
Oh my God.
Ayan sir,
Ah, tanan mo. Napakita ko sa inyo.
pangasa ng mga kutsilyo, pangasa ng mga.
Magkano ganito, kuya? Ha?
Baka wala pa kayo sir, no?
50. Oh. Diba? Matamis. Matamis siguro ako. Sigurado matamis. Hala, basig malaglag. Yan. Dagan salamat, kuya.
Ano,
Hi, kuya.
Ay, kay sa vlog niya ate, oh.
Oh, mag-hi kayo sa vlog.
Hey, sis!
Oh, mapapanood yan sa ano? Dito sa... Thank you.
mura kasi na.
GangGang TV Official.
Oo, mag-shoutout kayo. Mayroon kayong babasahin.
Shoutout kay Ganggang.
<laughs> Mahiyain. Thank you, kuya. <laughs> Mahiyain sila si kuya. Ay. Dito muna tayo maglakad-lakad para ipapakita sa inyo kung anong nangyari dito sa kapaligiran. Oo. Mayroong galingon sa mani. Magulang na yung mani.
Welcome for the vlog!
<laughs> Magkano ang isang ganito po?
Dalawa 150.
Dalawa, 150. Isang kilo na po yan, kuya. Dalawa, ano, isang kilo na daw yan. Thank you, kuya. O, diba, guys? Sa pamamagitan ng video na to, oh, mag-enjoy kayo. Sili. Mani. Dito may mga ano, may mga mangga. Suha.
Nasaan na yung face mo? Napakapul.
Davao.
Kumusta ang bintahan, kuya, dito? Mabenta naman?
Okay naman.
Ano yan siya, kuya? Quick-quick pa rin yan?
Vegetable yan, gulay po yan.
Ah, gulay. Gulay pala yan siya. So, magkano ganyan isang tuhog?
Piso, piso isang piraso.
Ah, piso isang piraso po. Tapos dito?
25.
25 isang piraso. Tapos dito, may isaw.
DJ Battle Mix.
Wow. Thank you, kuya. Ay. Ito talaga ang pinaka the best. Ah. 10 piso. 10 piso to, ma'am, no? Ay, 12 na ngayon? Dati 10 piso, ngayon 12 na. Siyempre, nagmahal yung mga rekado. Ah. Ayan, maraming sibuyas. Thank you, ma'am. So, ayan talaga. Magugutom kayo dito kapag kayong maglakad-lakad dito, guys, no? Hi!
Hi, ma'am. Hello.
Mag-shout out, sir.
Shout out, Byron.
Virus daw. <laughs> Oh?
Shout out po sa mga nanonood.
Ah.
Salamat. Thank you.
Thank you. <laughs>
Wala nang natira dahil sa kanya kagagamit. Kinain ng sistema yung utak niya na makinig. Pati pamilya niya ay madaling
Oh, ang init. Oh, sobrang init. Oh. Bilad sa init. Kala ko sa okay na pa nito, hindi pa pala. Oh, mainit.
Ako dito pa kayo nagbilangan, Eric. Dito kayo.
Aray ko, natawa ako kay Kuya. <laughs> Akala niya matamaan yung ano niya, tainga. Oh. May Pinoy. Aray ko. Oy, gidasmagan ako ni Kuya porket malaki ang braso na.
Wala dito, maayos. Sa ibabaw nga
Oh, ang sarap ng buko. May pusit din. Ayan mga pakway. So, ganito kainit ngayon guys, no? Sobra, sobra talagang init. Magkano pong tubig, ma'am? Magkano pong tubig?
Kasi po maliit po.
Oh, sige, sige.
10 po yung malaki.
Sobra ng ihi. Ay, ihi. <laughs> Oh, no, oh, no. Isa po, ma'am, yung 15 po. 15, maghanap tayo ng barya. Wait lang po, ma'am, ha? Parang ang hirap hagilapin yung pera ko. Malamig ba yan po? Okay, thank you po. Aray, wala sinabi. So, ayan, may tubig. Kailangan natin ng tubig na malamig.
Sobrang init, guys. Wow! Ang sarap. Kuya, magkano isang plastic niyan? Eto, magkano isang?
35, 100.
Ah. Eto, 100. Ito, 100 na siya.
Pwede pa pala.
Wow. Ang asin, sarap yan. May sili.
Isa lang binabalatan namin yan, sir.
Apple mango.
Combo 3, 100.
Ang ganda lang ng balat ni Kuya, oh.
Ilan po, te?
Parang nangangasim tuloy ako. Marami kasi na ito. So, ay. Ilang na tayo. Patuloy tayo maglakad, no? Ito na yung papunta sa simbahan ng Quiapo. No? Sobra-sobrang init. Doon may Chowking. So, ihi muna ako sa Chowking bago sasakay ng bus. Ops, ops, ops.
Hello, welcome to my vlog.
Hi!
Dito po sa kaya ng Divisoria sa may Chowking, Quiapo, and dito, pa Divisoria, okay.
Makikita yan sa GangGang TV Official.
Antay ko kayo rito.
Ito po kuya, mapapanood ka dyan, ha?
Anong page yan, ma'am? Anong ano yan? YouTube channel.
Thank you!
Thank you.
Thank you po. Dito muna tayo. So, ayan na nga guys, no? Sasakay na ako ng bus papunta ng Imus. Yan. Dito ako sasakay ng bus. Kunti lang yatang pasahero. Kunti lang pasahero. Kami pa, uy. Uy, wala pang price.
Wala sa isip ko.
Dito ako sa dulo. Mas maganda sa dulo sumakay kasi para magduyan-duyan. Parang magduyan-duyan. Oh, yun. Tutok natin yung aircon. Kasi sobrang init.
Yung 13, ano?
Ay, salamat.
7, 7.
Grabe, parang bukad-bukad akong ilong.
Pero tingnan ako lang.